Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno. Shout out kay Goshen P H.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Nang makitang umalis ang katulong, ang may-ari ng nayon ay gumawa ng malamig na tunog, marahang itinaas ang isang kamay, at pagkatapos ay pinisil ito ng mahigpit. Han Sanchen, sa tingin mo ba ay pangkaraniwang tao lang ang sikat kong tindahan? Mula nang itayo ko ang nayon, hinihintay ko ang pagdating mo ngayon. Ang may-ari ng baryong ito ay naghihintay sa araw na ito kung gaano katagal. Wait lang, soon, malalaman mo kung ano ang pinagkaiba mo sa akin. I will eventually prove that I am no worse than you, Han Sanchen. You just have some luck, you are just good looking and liked by some women. Pero in terms of brains and strength, you Han Sanchen is nothing. Wait lang, this time, I will let you know the difference. Nang matapos siyang magsalita ay diretsyong tumama sa mesa ang nakakuyom na kamao ng may-ari, sa isang iglap, naging pulbos ang buong mesa. Ang kapangyarihang ito ay hindi masasabing labis-labis. Si Han Sanchen sa kabilang panig, sa paglipas ng panahon, ay karaniwang nagpahinga, at dinala ang Ivory at Xiao Tao sa restaurant na inayos ni Joyong. Sinadya ni Han Sanchen na dumating ng isang oras ng maaga para pagsama-samahin ang lahat. Napakasimple din ang dahilan. Ang Xiao Tao ay isang mahusay na kagandahan, at siya rin ang huling misteryosong item sa pagkakataong ito, at ito ay nauugnay din sa misteryosong item. Sa makatuwid, ang kanyang hitsura ay dapat na nagdulot ng isang sensasyon. Kahit papaano, kahit na ang aking grupo ng mga masasamang kaibigan ay malamang na magtatanong sa hapagkainan, na nais nilang tanungin ang lahat ng mga katanungan. Sa makatuwid, upang hindi maapektuhan ang kanyang mga follow-up na plano at ang kanyang sariling oras, kinailangan ni Han Sanchen na mag-advance ng ilang oras upang hayaan silang magtanong muna ng sapat at mabaliw. Pagkatapos nito, pagkatapos na lumamig ang sigla, pumasok kami sa proseso ng pagkain na aming naplano noon. Ito talaga ang inaasahan ni Han Sanchen, nang magkita ang isang grupo ng mga tao, para silang mga pasang hindi kumakain ng isda sa loob ng daang taon, naamoy nila ang malansang amoy at nagpatuloy sa Xiao Tao.
Ibig sabihin, ito ay dahil narito si Han Sanchen, at ito rin ay dahil si Xiao Tao ay ang babae ni Han Sanchen, kung hindi, ang mga taong ito ay malamang na nais na itulak na lang si Xiao Tao doon, at pagkatapos ay patayin ang lahat ng tatlong henerasyon ng kanyang mga ninuno, tanong ulit. Hiniling ni Joyong sa isang tao na maghain ng ilang kaldero ng tsaa ng maaga, upang ang mga taong ito ay may maiinom kapag sila ay nauuhaw. Talagang napakasigla ngayong gabi. Halos lahat ng private room sa restaurant ay puno ng mga tao, at halos lahat ng private room ay puno ng mga tao. After staying for a long time, don't mention it, ang mga taong maingay talaga ay magkakaroon ng konting sakit sa ulo. Gayunpaman, napakaingay din ni Han Sanchen dito. Napaka-introvert ng kawawang Xiao Tao at hindi niya alam kung paano sasagutin kapag tinanong ng isang grupo ng mga tao. Makalipas ang mga sampung minuto, tumigil si Han Sanchen sa kanilang pagtatanong. Okay, everyone, my sister is always introverted and quiet, your talk and that talk almost scare my sister, sabi ni Han Sanchen. Nang magsalita si Han Sanchen ay tumayo din si Joyong. Yeah, you bunch of bastards, to put it nicely, you are all high-ranking officials, but in the end, you don't know how to behave in front of beautiful women, and they almost scared the beautiful women. Let me tell you, if they scare the beautiful women, baka patayin ka ni Kuya Su ng buhay. Pagkatapos ng lahat, ang isang grupo ng mga tao ay mga kagalang-galang na tao, matapos itong paalalahanan ay nagising agad silang lahat. Haha, pasensya na Miss Tao, masyado din kaming na-curious kaya naubusan kami ng oras, kung na-offend man kita sa kahit anong paraan, patawarin mo ako Miss Tao, hindi na ako magsasalita, parusahan ko ang sarili ko para sa cup na ito at gagamit ako ng tsaa imbes na alak. Humihingi din ako ng tawad. Kinuha ng grupo ng mga tao ang kanilang mga teacup at sunod-sunod na humingi ng paumanhin sa Xiao Tao. Si Xiao Tao ay isang batang babae na hindi gaanong karanasan sa mundo, at lalo siyang napahiya sa mga lalaking ito sa hindi paggamit ng mga magagalang na salita. Nagkataon na ang pagkain ay nakahain at ang alak ay nakahain sa oras na ito. Han Sanchen was not polite at all. Okay, okay, let's stop talking nonsense, bilisan mo uminom at kumain, mag-usap muna tayo, pagdating natin sa wine table, lalaki ang pag-uusapan natin, kung may gustong makipag-usap sa akin tungkol sa Xiao Tao, then I will you're welcome, protector lang ako. Nagtawanan ang lahat, tumayo din si Ivory at umupo sa tabi ni Xiao Tao, inaalagaan ang mood ni Xiao Tao. At ang grupong ito ng mga lalaki ay nagsimula rin sa kanilang paglalakbay ng alak at karne, pinagmamasdan sila ni Han Sanchen na nagiinuman, pero nakakaloko na siya sa puso niya.
Malapit na ang oras, inumin mo, inumin mo lahat sa akin. Pagkatapos ng kalahating oras, ang alak ay mabilis na nagparamdam sa grupo ng mga tao na medyo lasing. Nang makitang malapit na ang oras, dumating din si Joyong sa ganitong oras. Kuya Su, paano mo gustong tulungan kitang mag-cover? Mahinang sabi ni Joyong. Dahil alam niyang kikilos si Han Sanchen, si Joyong ay patuloy na nagbuhos ng alak mula sa iba, habang siya mismo ay umiinom lamang ng ilang baso. Wala sa kanya ang ganitong laki. Pinalalasing mo ako saglit, at pagkatapos ay gamitin ang insidente ng Xiao Tao upang i-hype ito, na sinasabi na ako ay nasa mataas na espiritu sa mga masasayang kaganapan, pagkatapos na halos matapos akong uminom, gagamitin ko ang alak upang sabihin na gusto kong matulog kasama ang Xiao Tao. Then you arrange a room for me up there. Sasamahan din ako ni Ivory pagdating ng panahon, Lao Joe, pwede ka ring magkalat ng chismis na sinadya akong samahan ni Ivory dahil natatakot siyang mawalan ng pabor, naiintindihan mo ba? Tumango si Ivory. Kuya So, anong magandang plano, sa ganitong paraan, karamihan sa magkakapatid ay hindi magdududa, tutal kumain ka at uminom. Ngumiti si Han Sanchen, this is a deal that ruined my reputation, of course it is feasible, however, for the sake of safety and for them not to suspect too much, every once in a while, you say come up and check on me. Panipi-panipi, after all, although ang ganda-ganda, uminom din ako ng sobra. You are my time witness, so if I cause any trouble, you may take the blame with me, natatakot ka ba? Joyong chuckled, kung sasabihin mong hindi ako natatakot, lokohin mo talaga ang mga tanga, total ang paggawa ng kalokohan sa isang sikat na tindahan ay talagang pinaglalaroan mo lang ang ulo mo. Kung may humiling sa akin na gawin ito, hindi ako papayag kahit na magbayad sila ng maraming pera. Gayunpaman, sinabi ko rin noon na gusto kong mag-invest sa iyo, Kuya So, kaya hindi maiiwasan ang pakikipagsapalaran. I can definitely take on this hot potato. Ngumiti si Han Sanchen at tinapik si Joyong sa balikat, huwag kang mag-alala, ginagarantiya ko na kikita ka ng kaukulang gantimpala kapag natapos na ang bagay. Ang unang pagtitiwala sa pagitan mo at sa akin ay higit na mahalaga kaysa sa gantimpala, ngumiti siya ng mahina. Para kay Joyong, ito ang kanyang katotohanan, iba ang pamumuhunan sa pagnenegosyo. Maaaring gusto ng negosyo na makakita ng panandaliang kita, ngunit iba ang pamumuhunan, mas binibigyang pansin nito ang mga cyclical return sa hinaharap. Siyempre, ang dating ay nakatadhana na maging isang maliit na tubo. Ang huli naman, maaaring walang maliit na tubo, ngunit kung ito ay kapaki-pakinabang, tiyak na ito ay magiging malaking tubo. Sa makatuwid, ang Joyong ay napakalinaw sa puntong ito. Okay, naniniwala akong hindi ko ipagkakanulo ang tiwala mo, ngumiti si Han Sanchen.
Bumalik ang dalawang tao sa kani-kanilang posisyon, at pagkatapos ay nagsimulang maulit ang napagkasunduang balak. Si Joyong ay patuloy na naghahanap ng mga dahilan upang mag-toast ng Han Sanchen, syempre, napaka-convincing din ng mga palusot na ito. Bakit si Han Sanchen ang benefactor ng grupong ito ng mga tao? Sa huling hapunan na ito, ang Han Sanchen ay dapat igalang ng maayos. O baka si Han Sanchen ang nagwalas ng auction sa selebrasyon, tuwang-tuwa siya na dapat siyang uminom ng higit pa. Anyway, matalino din si Joyong, siya ay gumagawa ng lahat ng uri ng mga dahilan, ngunit lahat ng mga ito ay may katuturan sa mesa ng alak. Nang magkaroon ng katuturan, hindi lamang siya nag-toast ng Han Sanchen sa kanyang sarili, ngunit nag-imbita rin ng iba na sumama sa kanya, na lumikha ng isang tinatawag na mesa na puno ng alak. Ibig sabihin, lahat ay dapat magbigay pugay sa Han tatlong libo, na isang round. Pagkatapos ng mga round na ito, halatang medyo kinilig si Han Sanchen. Bagamat talagang imposible para kay Han Sanchen na malasing dahil sa kanyang cultivation level, para maging makatotohanan ang kanyang kakayahan sa pag-arte, direktang pinigilan pa rin ni Han Sanchen ang kanyang cultivation level sa ilang proseso at ginamit ang kanyang katawan para pilitin ang kanyang sarili na uminom ng alak. Sa ganitong paraan, ang katawan ay magkakaroon ng pinakamakatotohanang pagmuni-muni ng pagiging lasing. Maaga ring pumasok si Joyong sa eksena, pagkaraang makita ang reaksyon ni Han Sanchen ay agad siyang nanggugulo, dahilan para mapansin ng lahat ang detalyeng nainom ni Han Sanchen ng sobra. Kalaunan, naging totoo ang sitwasyon ng mga pantasya ni Han Sanchen tungkol sa Xiao Tao. Ang lahat ay nagsimula ng maayos sa lalong madaling panahon. Dinala ni Han Sanchen si Xiao Tao sa silid na binuksan ni Joyong, at ilang sandali pa ay dumating si Ivory. The reaction of everyone was basically as the two of them expected, walang duda, sa halip, may humagalpak na tawa. Sa oras na ito, pumasok talaga sina Han Sanchen, Ivory, at Xiao Tao sa kwartong nabook ni Joyong. Ang susunod na hakbang, gayunpaman, ay malinaw na makapasok sa totoong lugar. Alis ka na. May tatlong tao sa grupo, na may Ivory at Xiao Tao sa harap, at si Han Sanchen ay sumusunod sa likod. Ang dahilan ng pag-aayos na ito ay nag-aalala siyang masundan, kaya natural na ito ang pinakamahusay na pagpipilian para kay Han Sanchen na gumawa ng panghuling desisyon. Maaari niyang gamitin ang isang tiyak na halaga ng enerhiya upang pagtakpan ang mga aura ng Ivory at Xiao Tao, at subukang ganap na talunin ang mga gustong magtago sa dilim at hatulan sila sa pamamagitan ng kanilang aura.
Ang tatlong tao ay mabilis na nakarating sa ilalim ng orihinal na Batong Leon. Pagkatapos mong pumasok, sundan mo ng maigi ang kapatid mong si Yingxia, huwag kang matakot kung may makasalubong kang kakaibang bagay, poprotektahan ka namin, kaya huwag kang mag-alala, naiintindihan mo ba? Para sa dalawang mag-asawa, ang retrograde na mekanismo ng pagpasok sa tunay na lugar ay itinuturing na ngayon na karanasan. Pero first time ni Xiao Tao kung tutuusin kaya binigyan niya ito ng sapat na comfort para hindi siya matakot pagdating ng panahon. Masunuring tumango si Xiao Tao, naiintindihan ko, kapatid na Sanchen. Okay, bumaba na tayo. Nang matapos siyang magsalita, direktang itinaas ni Han Sanchen ang kanyang kamay sa liwanag ng buwan, at sa sumunod na segundo, ang tatlong tao ay diretsyong nawala sa lugar. Pagmulat ko ulit ng mata ko, ilusyon pa rin. Si Xiao Tao ay nagkaroon ng psikolohikal na pag-iingat na ginawa ni Han Sanchen ng maaga, kaya bagaman siya ay natatakot, sa pangkalahatan ay maayos siya. Natural na pamilyar ang dalawang mag-asawa sa pagmamaneho. Hindi nagtagal, nakarating silang tatlo sa totoong lugar ng walang anumang panganib, at ang walang katapusang taniman ng trigo ay biglang lumitaw sa harap nila. Ang trigo ay hindi pa rin ani, sabi ni Ivory. Tumango si Han Sanchen, gaya ng inaasahan. Mula sa isang teoretikal na pananaw, ang pagdiriwang ay karaniwang natapos, bagamat may isang huling gabi ng karnabal para sa mga bisita, para sa mga sikat na tindahan, ito ay talagang dumating sa dulo. Sa makatuwid, sa gayong mahalagang trigo, dahil malapit nang matapos ang panahon ng pag-aani, dapat tayong mag-overtime man lang at magsimulang mag-ani. At least ito ang iisipin ng kahit sinong normal na tao. But now here, the more I look at Han Sanchen, the more na naguguluhan siya. Gayunpaman, ito ay naglalarawan din ng isang bagay mula sa gilid, iyon ay, ang mga kakaibang bagay na sinabi ng Xiao Tao noon ay totoo. Silang tatlo ay nasa bukid pa rin ng trigo, at paminsan-minsan ay makikita sa paligid ang ilang nagpapatrolya. Tatlong libo, ano ang dapat nating gawin ngayon? Sa pagkakataong ito, halatang hindi na kasing simple ng huling pagkakataon, huminto ka lang dito at magmadaling umalis. To put it bluntly, iba ang purpose ng dalawang beses, last time gusto ko lang magstay saglit at ayokong madiskubre. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na mahalaga kung natuklasan niya ito o hindi. Sa makatuwid, ang mga pamamaraan ay likas na naiiba. To put it simply and crudely, sumasakit ang ulo namin sa hula dito, bakit hindi na lang arestuhin at tanungin sila? Pagkasabi nito, direktang itinaas ni Han Sanchen ang kanyang ulo at naghanap ng angkop na punteriya. Pinakamainam na magpatrol kasama ang dalawang tao lamang. Sa kasong ito, matitiyak ni na Ivory at Han Sanchen na itinali nila kaagad ang dalawang tao nang hindi sila pinahihintulutang gumawa ng ingay.
Ito ay halos isang bagay na gawin ito sa iyong mga kamay. Ngunit kung, sa kabilang banda, mayroong masyadong maraming tao, ang mga pagkakataon ng mga pagkakamali ay tataas. At kung ang sino man dito ay magsasalita at gumawa ng tunog, ito ay malamang na alertuhan ang iba. Bagamat wala nang pakialam ang dalawa na madiskubre, kung tutusin, walang tanga. Ang pagsasabi na wala silang pakialam ay hindi nangangahulugan na sila ay nalantad ng lantaran. Ang lugar na ito ay palaging lugar ng ibang tao, at walang masama sa pagbibigay ng higit na pansin. Mabilis na itinuon ng dalawang mag-asawa ang kanilang mga mata sa dalawang utusan mga ilang daang metro ang layo. Bagamat lilihis sila ng kaunti, talagang magagarantiyahan nila na kapag nakalapit na sila sa kanila, maaari silang tumahimik kaagad at hindi na makapagpadala ng anumang mga tawag para sa tulong. Tsaka medyo malayong terrain ang malapit, kaya pagkatapos mahuli ang dalawa, mabilis silang mahatak sa lugar na iyon para tanungin. Sa pag-iisip nito, nagkatinginan ang mag-asawa, pagkatapos ay sinenyasan si Xiao Tao na manatili sa kinaroroonan nila, at pagkatapos ay mabilis na pinatay ang dalawang malas na lalaki. Ang kawawang dalawang malas ay hindi man lang namalayan ang nangyayari, sila ay kinaladkad sa bukid ng trigo, sa pagmulat pa lang nila, may dalawang kutsilyo na sa leeg nila.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!